Sa videong ito pag-usapan natin kung lalakas o dodoblihin ba ng Magic Washer ang arangkada ng magaan na bola.
So kahapon nilagyan natin ng Magic Washer yung stock na setting or configuration ng ating mga motor, which is may 16 grams na bola or mabigat na bola. So nung nilagyan po natin ng Magic Washer yon is nagkaroon po ng arangkada yung mabigat na bola natin, which is hindi usually nangyayari dahil yung mabigat na bola is mabagal talaga yung arangkada niyan. So yung Magic Washer yung naging dahilan para magkaroon ng arangkada yung ating mga motor. So ngayon may nag-comment na what if pag mas magaan na bola pa yung ginamit mo tapos nilagyan mo ng Magic Washer, eh di mas lalong gaganda yung arangkada ng magaan na bola. So yan po yung titignan natin sa video natin ngayon. So yung nakalagay na bola ngayon sa ating motor is 13 grams, which is mas magaan kaysa sa unang nakalagay sa kanya na 16 grams. Dito masasabi natin na pinagaan natin yung bola. So ngayon, yung titignan pa po natin dito is kung mas gaganda pa yung arangkada kapag nilagyan ng Magic Washer yung magaan na bola. Pero syempre bago natin malaman kung may epekto yung Magic Washer sa magaan na bola, kung gaganda pa yung arangkada po niyan, susubukan po muna natin siya ng walang Magic Washer. So yung nakalagay po sa atin ngayon, 13 grams straight, mas magaan na bola, wala po munang Magic Washer. So para po yung resulta nito is i-compare po natin mamaya sa merong Magic Washer.
So from 16 grams or stock na flyball weight is nagpalit po tayo ng 13 grams na bola dito sa ating mga pulley.
So bago po tayo mag road test, arangkada plus top speed test, first impression muna po tayo. So para po sa mga hindi nakakaalam, pag nagaan po tayo ng bola, mabilis po yung arangkada. So from 0, mabilis pong tataas yan dahil yung belt po natin, mabilis pong aangat. Di tulad sa mabigat na bola, nakaangat agad yung belt, nasa gitna. Sabihin natin nasa gitna, tas dahan-dahan lang siya umaangat. Magaan na bola, yung effect niyan, mabilis pagtaas ng belt, effect sa motor, mabilis arangkada katulad nito. Ayun o, mabilis. So yun yung expect natin kapag nagaan po tayo ng bola. So start na po natin, arangkada plus top speed test po natin. 13 grams straight, wala po tayong Magic Washer na nilagay. So starting from 0, 3, 2, 1, piga. Bilis ng arangkada oh. 60, 80, Bilis. 96, 7, 8, 9, 100, 1, 101, 2, 102, 3, 4, 5. Tapos, para mas magkaalaman, tignan po natin yung konsumo ng gas. Trip A reset po natin. Takbo lang tayo kahit 2 kilometers. Tapos, 50 to 60 kph. So, yung pakiramdam ng arangkada is i-maintain natin or papakiramdaman natin para mamaya alam natin kung ano yung pinagkaiba. Tapos sa mga hindi nakakaalam, yung magaan na bola, maganda sa handling, sa paahon, tapos pag may angkas, mas madadala ka niya. Yun yung pakiramdam kapag nagaan ka ng bola. So ayan, naka 2 kilometers na po tayo. Makikita nyo naman, trip A average 50.2 kilometers per liter. 13 grams straight, wala pong washer yung ating mga pulley.
At ito na po yung resulta ng paggamit natin ng mas magaan or 13 grams flyball na walang magic washer. Mamaya kumpara po natin yan sa may magic washer. At pagkatapos ay inilagay o idinagdag na po natin yung ating 1 mm na magic washer dito sa ating bushing or dito sa ating pulley.
So ayan, nakalagay na po ngayon sa ating motor yung magic washer, 1 mm magic washer. Dinagdag na po natin siya sa ating pulley at ganun pa rin yung bola na gamit po natin, 13 grams straight, kamukha nung kanina. So washer lang yung nadagdag, yung magic washer. So first impression muna po tayo. Sa take off niya, sa hatak, meron pa rin naman siyang take off at saka hatak eh. Pero yung napansin ko lang dito is parang, ulitin ko ah, parang kumukuha siya ng buwelo eh, tapos may konting ingay akong naririnig. Umingay lang ng konting-konti sa part ng CVT. Hindi siya ganun ka-aggressive katulad nung sa magaan na bola na walang washer. Ayun na. So ganun yung nararamdaman ko eh. Yung ine-expect natin na doble arangkada, di ko alam kung makita natin. Ayun, no, parang may gigil, parang kailangan niya ng mataas na RPM para tumaas talaga yung belt. Di ko lang sure ha, pero tignan natin sa top speed plus arangkada test. So titignan natin dito kung much better or mas maganda yung acceleration ng may washer versus walang washer, tas gamit natin mas magaan na bola.
Pero so far so good. May arangkada pa rin naman kaso hindi tulad ng kanina. Parang nagpabigat nga tayo ng bola. <laughs> Yun. Ayan, top speed plus arangkada test. Starting from 0, 13 grams fly balls na may 1 mm magic washer. 3, 2, 1, go! You know? Ay konting ano na eh, konting buwelo na eh. 80, 90, 100. Mabot ng 100, 1, 2, 3. Sumilip yung 3. 3, 4. Sumilip pa yung 4. So kunin din natin yung fuel consumption para makumpara natin. So reset lang natin trip A. Takbo tayong 2 kilometers or 2.1 kagaya kanina. So yun, nandito na tayo, 2.1 kilometers. Yung fuel consumption po niya is 44.7. Bumaba oh. Bumaba pa yung fuel consumption natin dito dahil hirap na po yung magaan na bola talaga na iangat yung belt.
Base po dito sa result comparison natin ay wala pong improvement na nangyari nung naglagay po tayo ng magic washer.
So kung makikita niyo naman sa result na pinakita ko kanina, mas maganda pa rin na walang magic washer yung magaan na bola. So yung magaan na bola po kasi sa mababang RPM, mag-uumpisa yung belt sa pinakababa at hindi niya po agad iaangat yan kasi wala pang pwersa. Mahina yung pwersa ng magaan na bola. Ngayon, kapag tumaas po yung RPM, mabilis niya pong isasampa yung belt. Ngayon, ang senaryo po, kapag nilalagyan po natin ng spacer or pinaglalayo po natin yung bushing, pinaglalayo po natin yung pulley at saka yung drive face, yung nagiging reaction ng magaan na bola kapag may magic washer na po is parang mas babagal na po aangat yung belt, hindi katulad nung walang magic washer. So kaya naman yung resulta, may ungol na po na nangyari. Kaya nga sinabi ko sa inyo kanina, parang may naririnig akong medyo maingay na kalaskas. So parang nire-require niya na po na mataas or taasan pa yung RPM bago talaga paangatin yung belt. Tulad sa nung walang magic washer, smooth lang. So ine-expect natin na doble arangkada, medyo malabo po yan sa magaan na bola. So dito masasabi natin na parang effective lang po yung magic washer, magkakaroon po ng konting arangkada doon po sa mabigat na bola. Ang pinaka-common denominator po kasi dyan or yung parehas na nangyayari kapag po nilagyan po natin ng magic washer is lulubog po yung belt. So yung mabigat na bola po kasi, eto pag walang magic washer Yung belt po natin sa low RPM pa lang, nasa gitna niya, mag-uumpisa na yan sa gitna. Ngayon, ang disadvantage po nun, parang nakasegunda po tayo pag nagte-take off. Ang advantage po ng paglalagay ng magic washer sa mabigat na bola is mag-uumpisa yung ating mga belt sa ilalim at kahit na mabigat po yung ating bola is hindi niya sisimulan sa segunda o sa mataas na gear ratio. Kumbaga magkakaroon ng parang primera yung ating mabigat na bola kapag naglagay po tayo ng magic washer. Ngayon, sa nakikita ko, kapag naman yung magaan na bola, ginaanan natin yung bola tapos nilagyan po natin ng magic washer, dahil likas na po or natural na po sa magaan na bola na yung belt is mag-uumpisa sa mababa dahil hindi niya po agad ito maitutulak, likas na po or natural na po na merong primera yung magaan na bola kahit wala pa pong magic washer. Ngayon, nung nilagyan po natin ng magic washer yung magaan na bola, kita nyo naman sa resulta po natin, ay di ko sure kung parang mas bumaba pa yung belt or yun na talaga yung default niya. Kumbaga, hindi na siya bababa talaga. Dahil nga po yung magaan na bola, i-start niya po yung belt sa starting point niya sa pinakailalim talaga. So dito masasabi ko na negats po na lagyan po natin ng magic washer yung magaan na bola. Hindi po tayo makakagain ng extra na arangkada pa bukod po dun sa arangkada na binibigay ng magaan na bola. So dahil napaghiwalay po ng ating magic washer yung pulley at drive face, hirap na po yung ating magaan na bola na iangat ng mabilis yung belt. Kumbaga may gigil na po, kailangan pa natin ng mataas na RPM. So at least nalaman po natin yung difference, no? At least alam natin na hindi same concept na nakakadagdag talaga siya ng arangkada pagkalagay lang ng magic washer. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Magaan na bola plus magic washer. Bye-bye!